Lahat tayo ay may kanya-kanyang kwento. Kwento na ni minsan hindi inasahang mangyayari sa buhay natin. Mga ganap na madalas masaya at malungkot, may pighati at pagdurusa, at iba pang emosyon na laging may kaakibat na responsibilidad. Ano man ang nangyari, ang importante, natuto at naging gabay ang karanasang iyon sa pagharap sa panibagong araw ng buhay natin. Pakinggan natin ang kwento ng isang kaibigan na itago natin sa pangalang Ynette. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ynette. Lumaki sa isang mahirap subalit masayang pamilya. Nangarap na balang araw maiaahon ang pamilya sa kahirapan. Itinaguyod ng mga magulang ang pag-aaral ko at ang pang-araw-araw na gastusin ng pamilya. At bilang ganti sa pagsasakripisyo nila, nagsumikap akong mag-aral upang matupad ang mga pangarap na gusto kong maabot sa buhay. Nang ako ay tumuntong na sa kolehiyo, lalong tumibay ang pag-asa ng mga magulang ko na balang araw, matutupad na rin ang mga pangarap namin. Pangarap na hindi ko inakalang masisira at guguho dahil lamang sa isang iglap. Pag-ibig. Ito ang naging dahilan kung bakit nawasak ang aking kinabukasan. Totoo nga ang kasabihang, ang pag-ibig, pag pumasok sa puso nino man, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Dahil ito ay literal na nangyari sa akin. Second year high school ako nang naging boyfriend ko si John. Isang kaklase na nagtiyagang manligaw at kinalaunan ay sinagot ko. Pumupunta siya sa bahay para dalawin ako at minsan naman ay sinasama niya ako sa bahay nila para na rin dalawin ang mga magulang niya. Sa madaling salita, alam ng mga pamilya namin, subalit hindi boto ang aking ama sa kanya. Gayunpaman, tumagal na walang problema ang relasyon namin ng isang taon. At di naglaon, ako ay nakipaghiwalay sa kadahilanang chick boy pala ang aking nobyo. Hindi siya pumayag na makipaghiwalay at dahil na rin sa mahal ko pa rin siya, binigyan ko ng chance na magbago.
Fourth year high school kami nung nagdesisyon kaming tapusin na talaga ang aming relasyon. Sa mga panahong iyon, tuluyan na kaming nagkaroon ng sari-sarili naming buhay. Ako ay nagpatuloy sa pag-aaral sa kolehiyo at nagkaroon ng bagong kasintahan na kung saan ay tanggap ng tatay ko. Siguro nga ganun ang buhay. Kung sino pa yung tanggap ng lahat ng miyembro ng pamilya mo, ay yun pa ang hindi mo nakakatuluyan. Nagkahiwalay din kami ng kasintahan kong yon dahil sa mga hindi napagkasundo ang mga bagay-bagay. Nung third year college na ako, pumasok ulit sa eksena ang dati kong kasintahan nung high school. Dahil siguro sa may pinagsamahan na kami, bumalik ang dating nararamdaman ko sa kanya. Inakalang siya na ang lalaking makakasama ko habang buhay. Kung kaya't ayaw man sa kanya ng tatay ko, pinaglaban ko pa rin siya. Nagtiwala ako sa kanya sa mga pangakong hinding-hindi niya ako iiwan at mamahalin ng lubusan. At dahil sa matatamis na mga salitang binitawan niya, ibinigay ko ang buong puso at sarili ko sa kanya. Hindi pala batayan ang ibigay ang sarili upang masabi mo na sayong-sayo ang kasintahan mo. Nung may nangyari na sa amin, napansin ko na unti-unting nagbago ang pagtingin niya sa akin. Iniwasan hanggang sa tuluyang iniwan. Ito ay lumuwas ng Maynila upang magtrabaho doon. Sa mga panahong iyon, ako ay labis na nangangamba sa kadahilanang hindi na dumarating ang buwanang dalaw ko. At hindi nga ako nagkamali ng hinala dahil nalaman ko na ako ay nagdadalang tao. Nabuntis ako ng taong inakala kong mahal ako, na kaya akong panindigan anuman ang problemang dumating. Subalit, mali pala ako dahil mag-isa kong susuungin ang pagsubok na iyon. Litong-lito ako ng mga panahong iyon. Hindi ko alam kung paano kong ipapaliwanag sa aking pamilya ang nangyari sa akin. Alam kong magagalit sila, lalo na at malaki ang expectation nila na ako ay makakapagtapos na sa susunod na taon.
Subalit, wala akong matakbuhan sa mga oras na iyon, kundi sila lang. Ang pamilya pa rin ang siyang dadamay sa oras ng kagipitan. Ipinaalam sa kanya ang kalagayan ko, subalit hindi ito nagpakita. Ang mga magulang niya lang ang nakipag-usap sa amin. At dahil sa panahong iyon, kapag ang babae ay nabuntis, automatic na pinapakasal ng mga magulang ang magkasintahan. Subalit sa kaso na hindi siya nagpakita, parang sinabi niya na ayaw niyang panagutan ang nangyari sa amin. Nung nagkaharap ang mga magulang namin, sinabi ng tatay ko na okay lang na huwag panagutan kung ayaw niya. At huwag na din kaming ipakasal dahil mas magiging mahirap lang ang magiging pagsasama namin. Inilayo ako ng mga magulang ko sa lugar namin kasi sa panahon ko, usong-uso ang chismis na kapag may nabuntis, kalat sa buong lugar hanggang sa mga karatig na barangay. At syempre pa, sa katulad kong buntis, dapat lang na iwasan ang mga bagay na makakapagpa-stress sa akin. Dinala ako sa lugar ng mama ko sa mga kapatid niya. Ang usapan, dun muna ako sa kanila hanggang sa makapanganak ako. Ilang araw pa lang akong namamalagi doon, nag-iba ang desisyon ng tiyahin ko. Sinabi nito na gusto nilang ampunin ng asawa niya ang isisilang kong bata dahil na rin sa hindi sila magkaanak. Labag man sa kalooban ko, sila pa rin ang nasunod. Pagkapanganak ko, dun pa rin ako pansamantalang tumira sa kanila. Ako ang nag-alaga sa anak ko na kung saan malaya kong nagagawa bilang isang ina ang mga dapat kong gampanan sa kanya. Tumagal ng halos 2 taon ang ganong setup hanggang sa nagpasya akong umalis upang magtrabaho sa Maynila. Hindi madali ang naging desisyon ko, lalo na at hindi ko makakasama ang anak ko. Subalit, alam ko na magiging maganda ang kinabukasan niya sa piling ng tiyahin ko. Maibibigay nila ang pagmamahal ng isang kumpletong pamilya at ang mga bagay na kakailanganin ng bata.
Sa ngayon, malaki na ang aking anak at may sapat ng pag-iisip upang maintindihan ang mga pangyayaring naganap sa buhay namin. Nakatira pa rin ito sa mga kinikilalang magulang na itinuring siyang parang kanilang tunay na anak. Alam na rin niya ang tunay niyang ama at may komunikasyon din sila nito. May kanya-kanya man kaming pamilya sa ngayon, subalit hindi ito naging hadlang upang magkaroon ng ugnayan sa unang anak ko. Hanggang dito na lang ang aking liham at naway kinapulutan nyo ng aral. Nagpapasalamat, Ynette. Sa mga gusto pong magbahagi ng kwento ng kanilang buhay, maaari po kayong mag-message sa comment box para po sa iba pang mga detalye at kung paano at saan ipapadala ang inyong liham. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay and please don't forget to subscribe at aMeizing Life Channel, ang aking channel. Amazing po is small letter A, capital M, and then all small letters E, I, Z, I, N, G, L, I, F, E. Ayan, magkahiwalay po yung Amazing Life. Thank you!